Mr. Bryce Hernandez, hindi tayo personal magkakilala. Do you confirm?
Yes, Your Honor.
Ni minsan ay hindi po ako tumawag sa iyo, nag-text message sa iyo, nag-message. Tama ba?
Yes, Your Honor.
Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Wala pong specific na sinabing ganun, Your Honor.
Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi.
Yung dito po kay
Hindi. Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct?
Tungkol po dun sa 2025 projects, opo. Hindi po dun sa 2022.
Okay, Mr. Bryce, ano? You mentioned the name or names of Senator Estrada and Senator Villanueva. Is si Senator Estrada twice on two occasions sa House.
Yes po.
One, 10:40 a.m., sinabi mo, Senator Jinggoy Estrada and Senator Villanueva with a list of projects. I remember that. No?
Yes po.
And then on another occasion, 12:50 p.m., yun na yung pinakita mo yung screenshots na walang kahulugan sa ngayon, lumalabas. Yung kay WJ, kay D. Alcantara, tapos nilink mo kay si Beng Ramos, nilink mo kay Senator. Cleared na yon.
Yes. Yes.
Cleared na yon.
Actually, regarding po doon, Your Honor, meron po akong follow-up na text message po na nag-confirm na nagdala po si it's either Ma'am Beng or Ma'am Mina sa office.
Sige.
Dinala po doon sa administrative officer namin noong time na yon. Meron po akong text message na yun. Galing po sa chief of staff ni Boss Henry Alcantara. Kinonfirm po na nakapagdala na ng obligasyon sa office.
Do you have that text message?
Yes, I have po, Your Honor.
So that's related to the WJ issue.
Yes po, Your Honor.
Nagdala ng pera.
Kaninong office?
Can you show that?
Yes.
Or sige, basahin mo nga. Page.
Kaninong office yun? Kaninong office?
Ito po yung text message sa akin nung staff po ni Boss Henry.
Sinong staff yan?
Carlo Rivera po.
Carlo Rivera.
Opo.
Sige, pakita na sa screen.
Sige po.
Andito ba si Rivera?
Narito ba si Mr. Rivera?
Andito?
Hindi ko po napansin, parang wala po.
Wala pa.
Baka pwedeng paimbita, Mr. Chairman.
We will, we will. While waiting, ano? Yung isa pang pagkabanggit mo sa kanilang dalawa, yung 10:40 a.m. do sa House hearing ng September 9, di ba? September 9. Okay.
Opo.
Sinasabi mo, nagbaba si Senator Estrada ng 355. Si Senator Villanueva nagbaba ng 600 million.
Yes po, Your Honor. Yes po, pero hindi po 2025 yun kay Senator Joel po.
Okay, first.
Hindi po.
Hindi, 600 million sabi mo.
Opo, pero I mean, hindi po siya 2025.
Okay, we checked with the GAA, no? Yung kay Senator Villanueva, in fairness to him, hindi namin makita sa GAA yung mga enumeration mo o yung enumerated list of projects. As para Senator Jinggoy, Nakita namin talaga yung 7 items kasi item for item, chinek namin, nagtugma doon sa sinabi mo. But in fairness to Senator Villanueva, unless you modify the list that you enumerated at tumama doon sa aming chinecheck, then we will also hold him into account. But as of now, we cannot. That's why I did not mention him. Yung 600 mo, mali eh. Mali yung description mo. At wala. Wala kami makita. But I want to be truthful, ano? As para Senator Jinggoy, nakita namin 355. Now, ibang usapan yon doon sa sinasabi mong 30%. The burden of proof is on you. Kasi sinabi mo, meron 30% si Senator Jinggoy.
Yes po.
Oh, how will you prove that?
Si Boss Henry po actually, babasahin ko na po.
Okay na ba yung screenshot niya? Oh, sige. Pakilabas mo muna yung screenshot. Oh, sige, you start reading from your cellphone. Sige. Hindi mabasa yung green, basahin mo na lang dyan.
Ito po, ang highlight na lang po natin, Your Honor. December 16, 2022, 11:20 in the morning, nag-message po ang staff sa akin ni Boss Henry, si Engineer Carlo Rivera po. Ito po ang message niya. "Boss, good AM. Nakuha ko na po pala kay AO, which is Administrative Officer, yung pinadala nila Ma'am Beng Ramos." Yun po. Yun. Opo.
And then,
Wala, iba na po to eh. Ito pala. Good day, good, may bidding ba tayo? Eh, nagtanong po ako sa kanya. Ang sabi niya po, wala pong bidding today, Monday po ulit bidding natin. Tapos nag-message po siya ulit ng December 16, 2022, 3:26 PM. "Nandito po si Kuya Sani, papasabay ko na din po ba yung kay Beng Ramos?" Ang sabi ko, okay, sige, pakipasabay na.
anong context niyan?
Yung pera po na dinala ni Beng Ramos, Your Honor, nakalimutan ko na yung specific ng project to, ng 2022.
Anong project yan? May nakakalimutan, Bryce?
Opo.
Kumpletuhin mo yung context, no? In fairness to Senator Jinggoy and in fairness to Beng Ramos, kasi vague eh.
Opo.
Sinabi mo nga ipapadala. Buuin mo yung istorya bago natin itackle yan.
Sige po, Your Honor.
Try to recall, try to remember, and then kumuha ka pa ng additional proof because sa akin, ano, face value eh. Walang context eh.
Yes po, Your Honor. Sige po. Opo.
Mr. Chairman, if I may, just to follow up.
Yes, Senator Villanueva.
Thank you very much, Mr. Chairman. Just to follow up on what you mentioned a while ago, Mr. Chairman, and I thank you for walking the extra mile in looking at the particular items that this so-called witness made mention during the House hearings, Mr. Chairman.
Meron po ako ditong 2023 GAA, Mr. Chairman. 2023 GAA. Sabi po niya doon sa hearing, Mr. Chairman, nasa GAA daw po. He was under oath when he said it. Binasa ko po lahat to, Mr. Chairman. Actually, nagpunta pa ho ako sa 2024 tsaka 2022.
Actually, he mentioned 2023, di ba?
Opo, tama po kayo, Mr. Chairman. So, mamaya habang break po tayo, at I will not, I wanted to appeal sana to my dear colleagues if I can ask questions dahil gabi ho yung ginawa sa atin. Pero, Mr. Chairman,
Meron ka naman dito kasi last kang dumating, so you're number 13 after Senator Gatchalian, Senator De La Rosa, and then ikaw na.
opo, Mr.
So after lunch, after our lunch break, you can have your time.
Chairman. Yes, Mr. Chairman. Mr. Chairman, just to point out, Mr.
Ah, Senator Go pa pala.
Chairman, just to point out po, Mr. Chairman, a few seconds lang. Mr. Chairman, ito yung 2023. Pwede ho ba ibigay natin kay Bryce ngayon, Mr. Chairman? Hanapin niya po dito yung sinasabi niya doon sa House na nandito yung binabanggit niya na may flood control project si Joel Villanueva. If we can, Mr. Chairman, that's okay.
Yeah, but later, we'll leave you your time, your 5 minutes after the break.
Thank you.
Senator, ano, ikaw pa, no? Sige.
Yes, thank you, Mr.
You have 2 minutes and 31 seconds.
Chair. I'll just wrap up. For the information of the committee, yung sinasabi po ni Bryce, December 16 of 2022, I have not participated in any budget <clears throat> process for the projects for 2022, and that is very, very clear. All right. Engineer Alcantara, sinabi ni Bryce na binigyan daw niya sa iyo yung pera at may mga nakausap kang politiko na ang sabi niya, binigyan ka ng pera para ibigay mo sa politiko. Am I correct? Is that true? Is that true? Can you confirm?
No, Your Honor. Respectfully deny po yung sinasabi niya.
Ano po, ano?
I respectfully deny po yung sinasabi niya na binigay niya po sa akin na may mga ganun pong issue, Your Honor.
So tama si Senator Lacson, the burden of proof lies with you, Mr. Hernandez. Kasi tahasan mo sinabi sa House of Representatives at kinundena naman ako ng taong bayan dahil sa isang salita mo na ako raw ay humihingi ng 30%. Okay? Mga kababayan, to my colleagues here in the Senate, I have already been crucified, vilified in the past. And I am, again, an easy target. Kahit sino, pwedeng sabihin na lang pangalan. Pag sinabi mo ba, oh, si Senator Hontiveros, humihingi ng 30%, maniniwala ba tao? Hindi. Pag ako, oh, si Senator Estrada humingi ng 30%, maniniwala ba tao? Yes. Dahil I have my past. Meron akong mga nakaraan na issues. Kaya I am very vulnerable to all these attacks. And I deny vehemently na merong hinihingi akong porsyento sa mga proyekto. Okay? And siguro, sinabi na ni D.E. Henry Alcantara na panay hearsay lang. Nakita mo ba na binigyan ako ni Henry Alcantara ng pera? Did you see? Did you ever see Alcantara handing money over me to me? I don't think so. Meron ba na? May nakita ka ba? Sagutin mo lang, yes or no, may nakita ka ba?
Wala po.
Okay. That's all, Mr. Chair.